Marami sa atin ang naging saksi at nakaranas ng pagmamahal at alaga ng isang ina. Ina na malalapitan upang hingan ng tulong sa pagdarasal at sa pag-unawa ng kanyang anak na si Jesus. Ang pag-ibig ni Maria sa kanyang anak ay katulad din ng kanyang pagmamahal sa atin. Noong nakaraan, nakilala natin si Brother Gabriel Plegaria at ibinahagi niya ang kanyang mga ginagawa para makapagbigay at makapagturo sa mga kabataan ng mga kaalaman na naayon sa pananampalataya ng Simbahang Katoliko.
I am Gabriel M. Plegaria and I am from Binangonan, Rizal. I am a professional licensed teacher and I'm teaching Christian Living at Adamson University Basic Education Department. And also, I am part of the Camareros de Claraval of our parish in Binangonan, which is St. Bernard of Clairvaux Parish. And I'm also part of the Canonical Coronation Committee for the Coffee Table Book of Our Lady of Lourdes, which is the Ate Virgen de Lourdes. I am the one who made the research and nagsulat din po ako dun ng mga articles. And I'm currently finishing my studies for Masters in Religious Studies. My major is Catechetics at Don Bosco School of Theology.
Naibahagi rin niya ang kanyang sayang nararamdaman tuwing nakakapagturo siya sa kanyang mga estudyante.
Kasi sabi nga sa atin ni Pope Francis, the joy of the gospel. When you preach the gospel, lalo na kung nakikita mo sa mga bata na ini-impart nila sa life nila or yung application lang ba ng natututunan nila sa pag-aaral, ano na yun, fulfillment na sa'yo yun eh, na meron kang mga batang natatouch sa tinuturo mo. At lalo na kung ito yung bukod dun sa application, sineshare din ng ibang bata yung natututunan nila sa kapwa youth nila, which is parang ripple effect na pag galing sa akin, nagpunta sa isang estudyante and pinapasa niya pa sa ibang tao. Yung kumbaga ba yung domino effect, yun yung parang dun talaga yung joy ko na ay meron ako na impart sa bata na ito, which is good for him or her na ma-develop yung spirituality niya as Catholic Christians.
Ngayong araw, samahan niyo naman kami na kilalanin ng Our Lady of Miraculous Medal at ganun na rin ang iilan sa mga debosyon at karanasan ni Brother Gabriel sa pagtuturo ng katesismo sa Adamson University. Dito lang yan sa Sensei, Their Skills and Talents. Can you tell us the story of Miraculous Medal naman po na inaalagaan po dito sa Adamson?
Si Our Lady of Miraculous Medal is one of the patrons of Adamson University. Ang Our Lady of Miraculous Medal, also known as the Immaculate Conception, the Medal of the Immaculate Conception, ay nagpakita kay Saint Catherine Labouré. Ang una niyang apparition is the one time na magpapahinga na si Catherine Labouré ay may gumising sa kanyang bata and sinabi ng bata is, "Our Lady is waiting for you." Then, nung tinuro nung angel, ay nung bata kung saan siya patutungo kasi parang hindi, we don't know it's an angel or it's a child, but holy child siya na but we consider an angel na nag-lead sa kanya going to the altar. Tapos nakita niya doon si Blessed Mother nakaupo sa priest, sa upuan ng priest. Then from that time on, hinawakan ni Saint Catherine Labouré si Mama Mary. That is the first instance na nakita niya si Mama Mary. So makikita natin dito na si Mama Mary, yung devotion natin kay Mama Mary, dinadala tayo sa altar. Sino ba yung nasa altar? The Blessed Sacrament, the Eucharistic Christ. So, Pinapakita nito yung dapat yung devotion natin kay Mama Mary, it will lead us to Christ. Then, the second apparition, the Virgo Potens, yung Our Lady of Globe, kung saan nakikita natin si Mama Mary na may hawak na globe. Then, afterwards, dito naman yung third apparition, lumabas na yung nakikita natin ngayon sa Miraculous Medal na may inscription na, O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee. So, from that time on, binigyan ng instruction si Catherine Labouré na maggawa ng medal according to the apparition. Then, some years later, meron kasing hindi naman talaga maniniwala agad-agad. Pero sabi nga nung pare na paano gagawin natin, ang advice lang sa kanila is, sige, let's make this medal and makikita natin yung fruit nito. Kung talagang authentic ito, talagang lalago siya at magbe-bear ng fruit. Kung hindi ito authentic, it will die in the natural death. At nakita naman natin until now yung effect ng Miraculous Medal as a sacramental. Then, this is actually what we call the prelude for the Immaculate Conception. Before, kasi after that apparition, after some years, na-declare yung Immaculate Conception. Then after ma-declare yung Immaculate Conception, Our Lady confirmed it to Lourdes, France. So magkakakonekta yung Miraculous Medal, Immaculate Conception, and Our Lady of Lourdes. Kaya dyan namin na-concept yung celebration ng Festival of the Immaculate Conception.
Do you have a personal experience po of a miraculous medal po?
Ay, yes, I have madami. Ang isa dyan is yung, yung time na wala akong work. So, I'm looking for a work. Then, biniro ko ito si Mama Mary mismo, biniro ko siya. Sabi ko, Mama Mary, bigyan niyo po ako ng work. Alam niyo pong hindi ako pwedeng walang work. Then, all of a sudden, nagkaroon ng opening dito ng Christian Living sa Adamson University sa Basic Ed. Then, grinab ko. And dito ako na-amaze na all yung process is just a day natapos. And talagang bumalik ako sa kanya to thank the Blessed Mother na yung palang prayer ko, dito mo pala din ako dadalhin. Kaya I'm very grateful na kino-considered ko ito as a miracle kasi naging active ako lalo sa apostolate ng Miraculous Medal.
Ikaw ay nanonood pa rin ng Sensei. Para sa marami pang Sensei at limangsiglo na videos, maaari po kayong bumisita sa aming mga social media accounts. At huwag po sanang kalimutang mag-follow, like, at share para sa iba pa pong mga updates. Mention niyo po na isa sa mga bumuo po nung Ate de Lourdes, Virgen de Lourdes na coffee book po. Ano po ba yung ibig sabihin po nung Ati dun po sa title?
So, Ati Virgen de Lourdes is a Spanish word. Ang translation niyan sa English is to you, Virgin of Lourdes. So, sa Tagalog, sa iyo, Virgen ng Lourdes. Why we chose that title? Kasi yung Labor, yung pinagkahirapan namin libro, is our offering to the Virgin of Lourdes. Kaya Ate Virgen de Lourdes, to you Virgin of Lourdes, we offer this book to you para madami pa ma-inspired na tao to read your history and devotion, and ma-inspired pa sila to continue their devotion to Nuestra Señora de Lourdes de Manila.
Ano po yung naramdaman po ninyo nung na-nominate po kayo tapos nanalo po yung libro po ninyo?
Yung sa nomination, medyo nakakakaba kasi madami talagang entries. So, me and Eldrick, talaga keep on praying na sana man lang ma-nominate kami. Kasi yung pagiging nominee for that contest is a privilege na. So, nung na-nominate yung libro namin, thankful na kami doon. Pero nung yung darating na yung araw ng awarding, we are expecting na, Lord, kung Blessed Mother, kung nararapat, eh, sa amin ibigay yung award na ito. Hindi, salamat po kasi itong award na to hindi naman po para sa amin, para din po ito sa aming mahal na ina. Na dahil sa award na to is lalo pa mako-confirm yung love and devotion ng mga Filipinos to Our Lady of Lourdes.
Ngayon po, marami na po ba yung mga nakabili or nakabasa po ng libro?
Yes po. Madami na din po naka-avail ng book, especially the devotees of Our Lady of Lourdes. Meron na din umorder from abroad na yung libro namin pinasok talaga sa Library of Congress, which we know the biggest library in the world, kung saan dinideposit yung mga libro. So, nagulat kami, pumunta siya to buy the book sa National Shrine. Then, she informed us that book will be compiled pala sa National Library of Congress. So, parang recognition din yun sa book na to be known internationally.
Meron po ba kayong favorite story po dun po sa libro na ginawa po ninyo?
My favorite story is the miracles. Yung first miracle is about the healing of Martina Azucena. Kasi itong si Martina Azucena is a college student na nagkaroon ng malignant tumor, then inoperahan siya, pero dahil sa inoperahan siya, nagkaroon siya ng continuous bleeding, nagkaroon siya ng lalo lumala yung sakit niya, and no result na talaga or wala nang kagalingan doon sa sakit niya. But because she is a devotee of Our Lady of Lourdes, pinush through niya pumunta sa shrine, sa simbahan sa Intramuros to pray and ask refuge and healing to Our Lady of Lourdes. And meron pang, sinabihan pa nga siya nung Capuchinong pari that time na imprudent siya. Ibig sabihin imprudent, napaka-imprudent niya. Alam na niyang ganun yung situation niya, pumunta pa siya sa church na yun. Pero upon reaching the altar of the Venerada y Coronada Imagen, which is the Nuestra Señora de Lourdes de Manila, doon na-restore yung health niya. At itong devotee na to, si Martina Azucena, from that time on, hindi na siya nawala sa side ng Blessed Mother. Even the war, nung war na niligtas yung image from the Church of Our Lady of Lourdes Intramuros, and nilipat siya sa San Agustin for the safekeeping, nandun pa rin siya hanggang malipat siya sa Quezon City. Quezon City. And napakagandang merit sa kanya kasi namatay siya on the feast of Our Lady of Lourdes. So parang yun yung parang crowning moment niya na sabi, 'di ba sabi nga ng Our Lady of Lourdes kay Saint Bernadette, "I do not promise you happiness from this world, but in the other." So doon sa mismong feast day ng Our Lady of Lourdes, binigay ni Mama Mary kay Martina Azucena yung reward na yun.
How about you po? Ano po kaya yung na-discover niyo po na through that service na ginagawa niyo po ngayon?
Through the service, pag naglilingkod ka kay Mama Mary, hindi ka niya pababayaan. Actually, you will face different struggles having the devotion. Hindi nawawala yan kasi nga talagang full of challenges. Diyan tayo tinetest ni Mama Mary. But what I learned in having devotion to Mama Mary is I never question bakit nangyari yung mga struggles na yon, bakit nangyari yung mga situation na yon. But I always ask the Blessed Mother, saan mo kami dadalhin? Saan patutungo tong situation na to? Saan kami dadalhin ng pangyayaring ito? And true enough na very, very ano kami, kapit talaga kami kay Mama Mary and she will lead you kung saan ka dapat. Hindi ka niya pababayaan hanggang may devotion ka sa kanya, hindi siya magpapabaya sa iyo.
Ikaw ay nanonood pa rin ng Sensei. Para sa marami pang Sensei at limang siglo na videos, maaari po kayong bumisita sa aming mga social media accounts. At huwag po sanang kalimutang mag-follow, like, at share para sa iba pa pong mga updates. Why do you think catechism is significant to share, especially to the young ones?
Yan, very significant because nowadays hindi naman lahat learn in catechism, especially yung mga kabataan ngayon, actually hindi naman limited yung sources eh. We have the internet, we have the books, pero nawawala na sila ng interest. So, becoming a catechist or CL teacher, Ito yung pinakang contribution namin sa simbahan para ma-share yung catechism or yung catechesis so that yung bata maging aware na ay, ito pala yung tinuturo ng simbahan. Ito pala yung dapat natin maging stand in our different issues, lalo ngayon we facing different issues. Yung catechism will be a foundation or guideline for their stand, even their young. Sabi, ay, ganito yung stand namin because according to the Catechism of the Catholic Church, yun, nagkakaroon tayo ng foundation. Kaya very important na i-share natin lalo sa kabataan ang catechism kasi it will be a guiding principle for them.
Sa Catholic Church po, aside po sa pag-attend po ng misa, ano pa po kaya yung mga kailangan na matutunan ng mga Katolikong Pilipino or ng mga Katoliko po?
Oo. Aside from attending Mass, that is very important because that is the highest form of prayer. So, yan din yung nagno-nourish sa atin. Kailangan din natin siguro magkaroon tayo ng mga devotion. Why? Kasi itong mga devotion na to, ito yung magki-keep sa atin sa church. Na meron tayong panghahawakan, meron tayong mga inspiration. Katulad, example, if we have devotion to the saints, especially to the Blessed Mother, ito yung magiging parang spirituality natin. Aside from attending Mass, yung devotion natin yung magki-keep sa atin ng faith and devotion to the church.
What makes your experiences holy po?
What makes experiences holy? First, to make your experience holy, lagi mong i-offer yan kay God. All our activities na ginagawa, offer it to God. Second, ask the guidance of the Blessed Mother to be at your side. Lahat ng gagawin mo, lahat ng plans mo, lahat ng decisions mo, as much as possible, ask the guidance of the Blessed Mother. And third, to make it holy, dapat i-offer din natin ito for the suffrage of the poor souls in purgatory. Kasi kailangan na kailangan nila yan. Kaya yung mga works natin become our offering for them. Lalo, pag ganun ang ginawa natin, lalo in-offer natin for the suffrage of the poor, poor souls in purgatory, lalo naging nasa-sanctified yung work natin.
Ano naman po yung mga gusto niyo pong i-advise or mga tips na gusto niyo pong ibigay sa mga interesado or gusto pong maging Christian living na teacher?
Okay. Sa mga gusto maging catechist or Christian living teacher, everybody is welcome. Ang dapat lang magkaroon tayo ng interest at love sa ating church doctrine. Kasi itong doctrine na to, hindi naman to magbabago. Ito ay always in the light of the magisterium na Pag ito inaral natin, hindi lang siya dapat inaaral. Kaya nga Christian living, it should be our way of life or our spirituality. Kasi pag ginawa natin ito, lalo tayo nagiging authentic sa mga bata. Kaya yun ang advice ko sa kanila na love the catechism, the catechesis, love our church doctrine, and by loving it, you discover Christ, and as we discover Christ, we deepen our relationship with God.
Through those experiences po and sa mga natutunan at nalaman niyo po sa pag-aaral niyo po sa buhay Katoliko at sa mga devotion po, ano po kaya yung life lesson na natutunan niyo po through that journey po?
Sa life, we have different struggles. So, dito sa mga struggles na to, always remember na meron tayo laging lalapitan. We have the Blessed Mother, we have the saints, especially Jesus Christ, na lagi natin lalapitan at susundan. Sabi nga ni Jesus Christ, we must carry our own crosses. But hindi naman sinabi na carry alone. We should be with a companion, and that is Christ and His saints. So, by carrying our cross, we always ask, Jesus Christ, help me to carry my cross. Blessed Mother, my dear patron saints, please assist me in carrying my crosses. In that way, magiging magaan yung ano natin, yung mga pinagdadaanan sa buhay.
Salamat sa muling pagsama sa ating Sensei episode featuring Brother Gabriel Plegaria. Marami na naman tayong narinig na inspirasyon sa pagkilala at pagmamahal sa Diyos, sa mahal na Ina, sa Birhen ng Medalya Milagrosa at sa mga santo. Nawa ay patuloy nating alamin ang mga katuruan sa simbahan. Sana ay mas dumami pa ang mga pari at lalong-lalo na ang mga katekista na magtuturo sa mga kabataan ng mga kautusan ng Diyos at aral mula sa Biblia. Muli, maraming salamat sa Miraculous Medal Apostolate Philippines. See you again, and we will continue to explore, learn, and improve because life is a continuous learning process. This is Sensei, their skills and talents.